What's up guys? Good morning. So ito, uh, start biyahe o start Bravo pa lang tayo. So ang ginawa ko ngayon guys, uh, ano, ito, uh, sinit ko muna yung trip B ko sa zero zero para paggarahe natin mamaya, paggarahe ko, uh, <clears throat> kung ilang kilometers yung tinakbo at kung magkano yung uh, may kakarga nating gasolina para malaman natin kung uh, sakto lang ba yung sunog niya sa gasolina or uh, ano, di ba siya matakaw, ganun. So ayun guys, update ko kayo mamaya. Guys, pauwi na tayo. <clears throat> Dito ako sa Luzon. Yan guys, oh, puro palengke. <laughs> Kalaban mo rito mga tao, yung mga namamalengke. Hmm? Palengke ng Luzon Avenue. Kabilaan yan guys. Tricycle, motor, mga namamalengke, yun yung mga kalaban mo rito. Kailangan talaga mag-ingat. So ayan guys, nagpakarga na ako dito sa Petron. Yung karga ko is uh, eight hundred. Tapos yung tinakbo ko is uh, one hundred fifteen point seven kilometers ang aking tinakbo. So eight hundred, nag-automatic siya sa mga seven hundred fifty yata yun. So ano guys, matakaw ba o sakto lang?